Hello mga kauri! Good morning, good morning! And Merry Christmas sa inyo. So ayan, tayo ay pupunta ngayon sa Harbor View Restaurant. Diyan yan sa may Manila Bay, no? So, may konting salo-salo kami mga katrabaho ko. So, meron kami uh, kainan para sa amin mini Christmas uh, celebration bago magbakasyon. Kaya yan yung kasama ko. Yeah. Kasi siya nakakaya papunta to sa Harbor View. So, convoy kami dalawa. Madalas kasi siyang dumadaan sa uh, Roxas Boulevard. So, ito yung ano, uh, from B G C. Daan kami ng McKinley. Papuntang ano, uh, EDSA. Yeah. Sana hindi matraffic ngayon, mga kauri, no? Para tuloy-tuloy ang biyahe. Oops! Muntik na tayo. Ingat-ingat. Ayan. So, ito yung McKinley Road, no? So, ayan, traffic, papasok ng B G C. Kita nyo naman may mga nagka-counterflow, no? Medyo delikado kasi nga, two lanes lang naman yung road. On both ways. Kaya, medyo kailangan mag-ingat. Lalo lahat na ngayon. Uh, maraming mga tao nagse-celebrate ng kanilang mga Christmas party, no? Actually, dapat sa buffet kami kakain. Kaso, puno na. Kung ano na, na fully booked na yung mga buffet restaurant sa may B G C. Kaya pupunta tayo sa Manila Bay. At least, ano, no, maganda yung simoy ng hangin. At saka, makikita namin yung Manila Bay sunset. Diba? Yan yung pinaka-famous sa sunset daw sa buong mundo. Yung ating Manila Bay sunset. Kasi nga, pag puput, ah, paglulubog na yung araw, bilog na bilog siya at kulay orange. Basta maganda yung panahon. At mukha namang maganda ang panahon. So, ayan guys, no? Nasa uh, Makati na kami sa may Ayala Avenue.
Yun. Last time kong pumunta ng Ayala Avenue siguro, two years ago, nung napadaan ako. So, underground tayo. Mukhang medyo matraffic. Kaya nabibuild up na yung mga sasakyan, no, sa harapan. At mukhang naabutan na ata eh na ng rush hour. Umalis kasi kami sa opisina three thirty. Diba? So, traffic na kaagad, no? Hindi pa ka rush hour, pero ayan. Masikip na ang daloy ng trapiko papuntang ano, Roxas Boulevard. So, mag-lane filtering muna kami, mga kauri, no? Ingat-ingat sa mga nagmomotor din pag nag-lane filtering. Oops! Ayun na nga, diba? Sabi sa inyo mga kauri, bigla na lang umihilom. Ganun. Ah, uh, hindi ka pagbibigyan. Mabuti pa yung nakaputi. Napagbigyan tayo. So, yun. Yan yung mga kailangan iwasan, no? Pag nag-lane filtering. Lalo na siguro pag EDSA. Hindi ko alam sure pag nasa EDSA talaga ako, hindi ako kampante sa mga sasakyan. Parang lagi silang nag-aagawan sa lane. So, yun guys, yun yung ang feeling ko. Kasi sa ibang lugar naman, komportable ako mag-lane filtering. Pag EDSA, medyo fifty-fifty. Talagang doble ingat ako. Yan, mukhang sira yung ano, no? Pansin nyo yung kalsada, yung flyover. Ayan, no? Delikado yan, mga kauri. Kaya pag umuulan, huwag kayong mag-stay dyan sa steel plate na mahaba na yan. Delikado yan, lalo sa motor. Diba? Sana maayos na nila yan bago mag twenty twenty-five. Diba? Lalo sa gabi, pag madilim, feeling ko di mo mapapansin nyo kung di ka madalas na e-EDSA. Yun. Kaya ingat mga kauri sa mga ano, nagmomotor, no? Pag dumadaan ng ano, flyover sa may Magallanes. Ayan. So, nasa Magallanes na kami. Nakababa na kami. Ayan. Ito ay nasa Pasay. Pasay na kami. Ayan. Medyo mahaba-haba pang ano, biyahe. Traffic ulit. Stuck na naman kami sa traffic. Kaya yun yung katrabaho ko.
Kaso madilim.
Di ba?
Diretso ba? Diretso lang. Sana. Kaso masisipan ka eh. Oo. Kaya hindi ako makatingin sa
<laughs> Ayun guys, so ingat-ingat kami, no?
Kakanan tayo, Roxas Boulevard.
Yun, so sabi niya, kakanan daw kami sa Roxas Boulevard.
Shout out po, kuya.
<laughs>
Kuya ng mga agila.
Ha! Shoutout daw mga kuya ng Agila.
Kuya ng masa.
<laughs>
Dito kami dadaan sila, ano? Kaso, inaano sila Sir Pao ng ibang daanan. Pag doon kasi malubak sa gilid, baka matumba. Mga ganyan. Oo. Titingnan ko nga kung kakasya ko, kita ko eh.
So yun guys, so pinag-uusapan na namin dyan is paano sisingit kasi nga nag-aalala na siya sa akin, baka daw di ko kaya sumingit. Kaya ko naman.
Nalay.
Basta, uh, ano, ang parte akong makakasingit ako sa mga kilkilit. Kaso, EDSA to eh. Lalo na may mga jeep. Yan yung, ano, yan yung mga dapat iwasan, yung mga jeep kasi nga bigla na lang sila kumakana para bababa, kuha ng pasahero. Oy ate, para ka na sa Luneta pag naglalakad. So, yun, mga kauri, nasa Roxas Boulevard na kami. Yan, kaliliko lang namin sa Buendia. Tama, sa Buendia. Ayan. So, parang ano pa, marami pang truck, no? Hindi pa yata truck ban na yun. Hindi ko lang sure kung anong time yung truck ban sa Roxas Boulevard. Pero alam ko meron eh. Yan. Luwag, luwag sa Roxas Boulevard ngayon ah. Sana hanggang dulo, hanggang sa Luneta. Doon kasi yung ano eh, yung Harbor View sa may grandstand. So, sana hanggang doon eh, tuloy ang daloy ng trapiko. Yan. Okay, yung kasama ko eh, kabisado niya na yung Roxas Boulevard eh. Yan, si A J. Shout out sa'yo, A J. Meron pala siyang vlog, no? So, mamaya, babanggitin ko kung ano yung vlog name niya sa YouTube. Whoop! Yeah! O, di ba? Sabi sa inyo eh. Ha! Tawa ka, tawa kami ng tawa din. Nakalimutan namin yung ano, yung parang, na, ano, hub, taas eh. Dapat talo kami dalawa. <laughs> Sabi niya, hindi na raw niya napansin, pero dati-dati daw paggabi, alam niya kung saan yung mga mga house na malalaki daw dito. Ayun, isa pang kamote, oh. Di ba nakakita tayo ng isang kamote? Ayun, oh. Sisingit. Grabe, no? Tapang, tapang mo, kuya. Grabe ka. Ako, di ko kaya yun. Sisingita ko yung, ano, ten-wheeler truck. Tapos may katabi pang, ano, S U V. Grabe, no? Kaya, mga kauri, no? Kung kayo'y nagmomotor, ingat-ingat lang. Huwag mo magmamadali. Diba? Luwag-luwag na kalsada eh. Oh, di mo, di mo kailangan sumingit. Paano kung nadisgrasya, no? Kawawa ang pamilya. Magpapasko pa naman, no? Kaya dapat isip-isip tayo. Ayan, no? Kung nagsisingitan yung dalawang truck, no? Delikado. Patikis silang dalawa, paano uunahan? Oh, ba't ganun? Ingat kayo, mga, ano, mga kuyang, ano, drive ng truck. Dapat nga one lane lang kayo, eh. Oo, tama, one lane. Yung isang, ano eh, yung truck na isa, ano eh, lumipat ng lane eh. Dapat one lane lang kasi nang malaki sila eh. Ayan, mga kauri, nandito na tayo sa Luneta. Kakaliwa na tayo mga, ano, mga guys, no. Ayan. Parating na rin kami sa aming destinasyon, Grandstand. Ito pala yung ano, katabi niya yung Ocean Park. Manila Ocean Park. Ayan yung Army Navy Club, oh. Yung ginawa na yung hotel. Anong pangalan ng hotel na yun? Royal Rita Rizal. Rizal Grand Hotel yata. Yun. So, ayan yung grandstand sa may kanan. Tapos ito yung Harbor View. Yan, papasok. Ayun guys, no? Nakadating na kami. Parang isang oras kami bumiyahe or less than forty-five minutes. Di ko na alam ba tansya eh. So, gano'n kami ng mapapark. Yeah. Sige kami mga kauri. Bawal daw. <laughs> Ayan guys, no? Nandito na tayo sa ano, entrance ng Harbor View Restaurant. Dahil yung mga picture ng mga celebrity. Pumupunta talaga sila ng mga kilalang mga tao, no? Eh, mga foreigner, mga ano, Mga American siguro yun. At A P A B. Hmm, ikaw ay naghahanap ng mga, mga pangasawang A P A B. Mukhang dito ka tumambay. <laughs> Makakahanap pa ng forever mo. Ganda, ganda ng view. At may mga bata pa dun na ayun, naglalaro sa tubig, lumalangoy. At yung isa yata tatalon pa yata. Parang diving. Eh, ganda, ganda pa ng lugar nitong Harbor View. Sa tagal ko na ngayon sa uh, Pilipinas, first time ko lang talaga makapunta dito sa Harbor View Restaurant. Taga-Pasay kasi ako before. Nung lumalaki ako. Di ko napuntahan to. Siyempre siguro wala pa kami pera. <laughs> Di ba? Bata pa kasi, kaya hindi nakakapunta. Ayun, so ganda, no? Extended pala yung restaurant hanggang ano, dagat. Meron pa kayang gantong restaurant sa ibang lugar na extended siya sa dagat? O, di ba ang ganda? Siguro maganda din kapag gabi. May mga ilaw. Ayun o, may mga batang ano, naliligo. Ganda. So, abangan nyo guys mamaya yung ano, yung Manila Bay Sunset. Guys, so labas muna tayo. Ikot-ikot muna tayo, no? Ayan, ayan mga katrabaho ko. So, naghihintay pa kami ng mga kasamahan namin na padating pala. Yun. Uy, dami ng tao. Uy, may second floor. Baka may V I P section doon. Ayun, mga politician, celebrity, andyan yung mga picture nila, no? Lagay kaya namin yung group picture namin mamaya dyan. Ayun, mukhang merong ano, may mini garden. Oo nga, meron. Pasok tayo. Tapos meron pa silang pan. Yun nga lang, mukhang walang isda. Oo, ma wala. Mini fountain lang. Meron. Yan. Ikot-ikot muna tayo. Tingnan natin yung ano, seaside shore. Ah, yan. Hindi. Mayroon pang hotel H two O Hotel. Mura kaya doon. So, yan guys, no? Ayan na yung ano, Manila Sunset. Yan, ganda, no? Wala lang ako nung timelapse eh. <laughs> So, thank you mga kauri. Salamat po sa pag panood. Bye-bye!